Ay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Today is Monday and for our first reading of the day, ano po kaya ang makikita natin sa first reading of the day today? Yan. Kamusta po ang inyong weekend? I hope na okay naman po at kayo po ay nakapagpahinga, no? As for me, ako po ay nakapamili na para sa ating One Love a Day on September 14, pero kulang pa po tayo ng bigas, no? Salamat po sa mga nagsusuper thanks. Ayan. Ay, ayaw po sumindi ng ating kandila. Bakit? Yan. Parang ayaw po niyang magpabuhay, oh. Kamusta po kayo? Sana po ay hindi naman kayo nabasa kung may umuulan man po sa inyo. Tandaan niyo daw po, may parating daw pong bagyo. Ayan. So, ayan. Okay. Game na po tayo. So, magbibigay po tayo ng first reading of the day today. Okay. Huwag niyo po i-skip ang pag ano na ating mga baraha dahil dito po tayo kumukuha ng koneksyon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Kuha rin po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10.
Okay. Pili po tayo ng 10. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Huwag niyo pong skip to. Okay, tingnan na po natin ang pagsasanib puwersa ng tatlong baraha. Ang lakas-lakas daw po ng intuition mo at ang lakas-lakas daw po ng iyong paniniwala. Anything daw po na maramdaman mo ay totoo, no? Hindi po basta-basta ito. Pag ikaw ang nakaramdam, asahan mo po pag ikaw daw ay nakaramdam, more or less daw po may pangyayari talagang ganun, no? Most of the time, nagkakatugma po talaga at nararamdaman mo po ang mga pakiramdam niya o feelings niya o kung ano man po ang nangyayari sa kanila. There is passion and high standard, no? Sa nakikita ko po dito, Medyo ang tao niyo po ay nagpapapansin sa inyo, no? Nakikita ko po medyo, kunwari galit siya, pero the truth is, ang lakas po niyang magpapansin sa'yo. And sa totoo lang po talagang yung pagpapansin niya po sa'yo ay talagang hindi matatawaran, ano? Talagang kumukuha po ito ng atensyon sa'yo, no? There, gusto niya po talaga na ikaw po ay humabol-habol sa kanya. Gusto niya po ay ikaw po ang mag-approach, gusto niya po ikaw ang umayos, gusto niya po magmakaawa ka, aminin mo na mali ka, pero wag na wag mo pong gagawin yan. Hayaan mo po siyang ma-disappoint, hayaan mo po siya na siya po mismo ang makaramdam ng disappointment sa buhay niya. No? As a matter of fact, pag wala ka pong reaksyon, ito po ay napapahiya at ito po ay napapahiya at siya po talaga ay nagkakaroon ng disappointment. No? Pag wala kang reaksyon, no reaction at all, hindi mo lang po alam na siya po ay napapahiya. There is this lack of commitment, no? Wala naman po siyang siniseryoso, no? Kahit po sabihin mo may current partner ito, hindi niya po siniseryoso yung kanyang current partner. As a matter of fact, hindi niya po alam ang kanyang gagawin, no? Medyo nahihirapan po siya when it comes to pag-amin ng feelings, no? Pero sa totoo lang po, hindi niya po talaga alam kung ano po ang gagawin niya sa mga susunod pang araw, no? Nahihirapan po ang person na ito at hindi niya po alam kung ano po ang kanyang gagawin. Very, very impulsive. King of Wands in reverse is all about impulsiveness, no? Very impulsive po ang person nyo. Hindi po niya alam na sa pagiging impulsive niya po ay magkakaroon siya ng pagsisisi or regrets, no? There is this emotional immaturity. Sa nakikita ko po, meron yung kanyang person po ay emotional immaturity. Yung ngayon po, no, yung third party niyo po ay immature, no? Kaya po laging insecure sa inyo yung third party. Lagi po silang nag-aaway at ikaw po lagi ang topic, no? Kahit po humanap kasi siya ng iba, hahanap-hanapin ka pa rin po niya. Kahit may iba siya, hinahanap-hanap ka pa rin po niya, no? Ayaw niya man pong tanggapin sa sarili niya, pero kahit po may iba siya, hinahanap-hanap ka pa rin po niya, eh, no?
Kahit may iba siya, ikaw at ikaw ikaw at ikaw pa din ang Ayan o, lack of direction. Wala rin po siyang nakikitang direksyon sa samahan na meron siya ngayon. Kahit pa po ang person nyo ay nagpakasal, magpakasal, tandaan nyo po ito. Ikaw at ikaw pa rin po ang hahanapin ng person mo, no? Sa totoo lang po, win at all costs, no? Gusto niya lang po manalo. Gusto niya lang po maramdaman mo na sa paghihiwalay niyo po, siya po ang talo. Nasa paghihiwalay, ay, siya po ang panalo at ikaw po ang talo. Nasa paghihiwalay niyo po ay ikaw at ikaw po yung malulungkot, ikaw po at ikaw yung makakaramdam ng talo. Pero sa totoo lang po, alam niyo po, isa lang ang strategy dyan, mga kapatid, na lagi kong tinuturo sa mga alaga ko. No reaction at all. Zero, no? Hayaan nyo sila mag-isip na kahit anong gawin nila, bakit po wala silang makuhang reaction sa inyo. Kaya po lalo kayo nagiging misteryoso at misteryosa. At isa pa, no contact. Alam nyo bakit? Kasi lahat ng galit, kahit pinakamatinding galit, kapag hindi na kayo nakakausap ng person nyo, somehow dun niya po pumapasok o dun niya po naiisip yung mga magagandang nagawa nyo. Doon unti-unting nagsasubside yung galit. Try nyo po isang buwan, hindi nyo talaga to. Huwag kayo talagang magparamdam dito, no? Pero kasi po, the more na may nakukuha siyang reaction sa inyo, the more po na lumalaki ang ulo nito at wala lang, no? Sa totoo lang po, pag dinisconnect nyo yung sarili nyo sa person na to or disconnected, no? Makikita nyo po, no? Sinasabi ko sa inyo, makikita at makikita nyo po na lalo po nyong makukuha yung gusto nyong reaksyon, yung paglalaylo po nitong taong to. Kasi sa totoo lang po, sa ngayon, talagang sa nakikita nyo, hindi po talaga siya maglalaylo. Oh, dapat po ikaw ang maglaylo, ikaw ang mag-disconnect Para po tigilan ka niya, no, ng pagsisisi, sisisihin ka, galit sa'yo, lahat sa'yo, para po matigil sa ganun, ano. Kahit po ano mangyari, ayan, no, naging makasarili po siya. Kaya ikaw pa po ang sinisisi niya. Kaya most of the time, kahit po sisihin ka nito, deadma po, wala ka na dapat reaction sa kanya, no? Ayan. Kailangan mo pong, ayan o, panay conflict po sila, o, naiinggit po sa kanya. Sa totoo lang po, naiinggit po ang person nyo and somehow hindi niya po alam. Ayan o, win at all cost, win at all cost, talagang sinasabi ko po sa inyo ay magiging mas maayos ka po kung hindi ka po sa kanya makikinig, ha? Following your heart, hayaan mo lang po siya, yung mga adventures na gusto niya sa buhay, pabayaan mo lang siya dahil darating ang araw, the Tower in reverse, na matatakot po yan sa karma, no? Ina-avoid at naa-avoid pa po niya kahit papano yung karma ngayon unti-unti, pero somehow, ayan po, magsisimula at magsisimula po yan ng karma, no? Reverse in failure, no? Nagsisimula na po siyang makaramdam ng consequences ng kanyang mga ginawa, no? Pero sa totoo lang po, isa po sa consequences na nakikita ko dito ay yung kahit may iba siya, ikaw pa rin ang hinahanap niya. Yung pinagsamahan niyo pa rin po ang hinahanap-hanap ng person mo. Yan, no? Burnout and overstress po ang person nyo ngayon. Yan, no? Burnout and overstress po siya. Feeling niya po napakarami niyang responsibilidad at yung responsibilidad na yon ay nagiging burden lang po sa kanya. Overstress and burnout po siya sa lahat po ng kanyang ginagawa as of the moment. No? Hindi niya po alam kung ano po ang kanyang patutunguhan. Ano? Sa totoo lang po, lahat po ay kinakatamaran nito. Lack of commitment, meaning hanggang simula lang po to, no, sa mga gusto niyang gawin. After that, wala na. Hindi na po niya pagpapatuloy pa yung kanyang mga gawain or gagawin. Ano? There's boredom, no? Nabobored po ito sa kanyang current partner. Kung ano po yung nagawa niya sa'yo, kung ano po yung lahat ng yon, yan din po, o yan din po ngayon ang nararamdaman niya sa person niya, no? Talagang matindi lang po ang pride nitong taong to, pero sa susunod na mga panahon, makakaramdam din po siya ng resentment and desire to reconcile, no?
Makakaramdam din po siya noon. At sinasabi ko po sa inyo, talaga ilang beses lumalabas tong no direction and unpredictable. Kahit po siya, unpredictable ang pakiramdam niya sa mangyayari susunod sa kanyang buhay, no? Sana po talaga maiwasan niyo munang makipag-usap sa taong to. You let go, hindi yung isang tawag lang po sa inyo ay nandyan kayo, no? Hayaan niyo lang muna po talaga. The moon, oh, the moon, okay? Sana po ay yung emotions niya ngayon ay very mixed emotions na nakikita ko, no? Minsan galit siya, minsan namimiss ka niya, minsan gusto ka niyang sisihin, minsan naman may resentment siya. Mixed emotions, magulong-magulo po, no? Very, very confused, no? Marami po magiging pagbabago sa buhay mo. May end of cycle ako nakikita dito, meaning end of phase, no? Patapos na po yung mga ganyang mga masasaklap na pangyayari sa buhay mo. You have to start on your own. Kailangan po magsimula ka kasi kahit na hinahanap-hanap ka niya, still, meron pa rin po siyang confusion na talagang may iba pa siya at hindi pa po siya talaga makapag-focus sa kanyang totoong nararamdaman. Medyo may pagkamakasarili po ang taong to and possessive in a way, no? Kaya medyo dapat umayos ka po. There's anxiety, trauma, and helplessness. Gusto niya pong mag-reach out sa'yo. Meron ako nakikita dito na gusto niya mag-reach out sa'yo. Sa totoo lang po, pero nahihirapan ang taong to. Uy, may reward pong parating sa'yo. No, may reward pong parating sa'yo and meron din po ako nakikita na for some of you, may parating na bagong tao sa buhay nyo. No, meron din pong abundance na parating sa inyo in your career or kung gusto niyo pong lumipat ng bansa, kung gusto niyo pong lumipat ng trabaho, kahit nasaan kayo, pwede po. No, may nakikita po akong kagandahan at home celebration. Ganda. For your last card po, it's all about home celebration. Hayaan mo po siya. There will come a time pag masaya ka na, meron ka ng bagong pag-ibig, masaya ka na, siya naman po ang iiyak-iyak at lulugo-lugong humabol sa'yo. No? Hayaan mo lang po siya at wag mo po siyang anuhin. Hayaan mo lang po siyang humabol-habol sa'yo. Sa totoo lang po, magiging mas masaya ka pa po sa darating na mga araw. Wag mo lang pong i-focus sa ano ha, wag mo lang po i-focus sa masasakit na nangyari sa buhay mo. Pero sa totoo lang, you will be fine, kapatid. You will be fine. Huwag po kayong malungkot. Sinasabi ko sa inyo, you will be fine, no?
Lalo ka pong magiging masaya sa mga susunod na panahon, lalo po kayong magiging happy, and lalo po kayong magiging makaka-move on sa mga susunod na taon, na panahon, araw, buwan, at taon. Ano? Kaya lang po, you really have to help yourself. Yan lang po, no? So that's it for our first reading of the day. Kahit may iba siya, ikaw at ikaw pa din ang hinahanap niya. Pero wag ka pong maging masaya kung wala pa po siyang effort na ginagawa. You have to focus on yourself. Kailangan mo po yaan, no? Kailangan mo rin pong maging mas maayos. Paano? Para naman po ikaw ay makaramdam ng hustisya, ay deadma ka po sa lahat, no? Yung aking pong word for the day, dapat deadma ka po talaga sa lahat. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. And for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako pwedeng makontak. That's my only official and legit FB account. And nag-start na po tayong mag-pack, no? So for those of you who would like to give me a super thanks for this video, I would really love and appreciate that from the bottom of my heart. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. And sana po ay maging masaya po kayo at sana po ay maging happy kayo sa mga susunod na araw sa buhay nyo. Sa aking mga Lady Eleyna friends, family, and subscribers na ever loyal and solid, ako po ay nagpapasalamat sa inyo with all my heart and I love you so much from the bottom of my heart. Ayan, ipapakita ko po mamaya dyan yung ating mga nasimula ng ipak. Kaya sana po ay matuwa po kayo at parte po kayo niyaan. Ano? Sana po no skipping of ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. At sana po ay <clears throat> tulong nyo na po yan. Huwag nyo na po skip. No? Pagpasensya nyo lang po kung mahaba. <laughs> Okay, maraming salamat po. At ang aking pong bilin sa inyo lagi is that life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. I will be back for another set of reading.
Ipapakita ko din po sa inyo sa dulo ng video na to bago yung details ko ng gusto magpa-private reading ay yung ating mga napak po na simulang mapak for our One Love a Day on September 14. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po ay para sa ating mga street elderly at hindi po yan magiging posible without your help. Salamat po at maraming marami pa pong salamat. I love you all and God bless you all. Sabi ko nga po sa inyo ha, huwag malulungkot, just live one day at a time. Yan, one day at a time lang po, no? At you wake up and sleep na kayo muna po ang priority nyo para sa araw na ito. Yun lang po. God bless you all and I love you all. Bye!